For today's video, mga mima, ay nakaapak na naman ako ng kung ano't maglilinis na naman ako ng aming tiles sa may lababo. Halata naman na medyo matagal ko na siyang hindi nalilinisan. Mabuti na nga lang ay nandito yung aking kakampi na toilet cleaner ng Shine Pro. Pero hindi ko lang siya sa toilet ginagamit, mga mima ha, kung saan may tiles doon ko talaga siya ginagamit or ginagamit ko din ito pati doon sa mga lagayan ng plato. Dito ko nga pala pinapatong yung aming mga lagayan ng plato. Dalawang lagayan yung pinapatong ko dito. Kaya hindi siya masyadong nalilinisan kasi mabigat pag binubuhat yung mga lagayan. Lalo na kung may mga lamang plato at puno. Kaya ito after 10 years ay naisipan ko na talaga siyang linisin. At nagulat na nga ako nung binuhat yung lagayan ng plato ay may tumakbong ipis. Bigla tuloy umepekto yung pagka-adik ko sa kape. Bigla akong natakot at kinabahan, baka mamaya napasok na pala yung mga lagayan ko ng plato kahit sarado, hindi natin alam. Kaya imbis na ito lang sana yung plano kong linisin ay linisin ko na talaga ay pati yung mga plato na nasa loob at pati na yung dalawang lagayan. Paano na lang kung nasubo namin yung kutsarang nagapangan or napatungan ng ipis, hindi natin alam baka nataihan or yung plato na nagapangan. Mabuti na nga lang at lagi akong may kakampi sa aking paglilinis dito sa bahay, itong toilet cleaner ng Shine Pro. Ang bilis niyang makatanggal ng dumi pati na yung paninilaw ng tiles. Hindi ko na pala siya binabad, pagkalagay ko ay kinuskus ko na kaagad. Habang binabrush ko nga pala siya ay nakita ko na kaagad yung linis niya. Pati sa mga gilid-gilid pinipilit ko siyang linisin kaso wala naman ako nung brush na malaki na para dun sa mga gilid-gilid kaya hindi siya abot masyado ng brush na ginagamit ko. Pero believe talaga ako sa product na to. Napakamura na, napaka-effective pa, ang bilis lang ng paglilinis ko. Kaya sobrang sulit gamitin ang product na to. Isa nga lang palang i-check out mo, isa lang ang bibilhin mo, tatlo ang darating sa'yo. At 100 plus lang siya. Sa mahal ng bilihin sa panahon ngayon, minsan ka na lang talaga makakita ng mura na kagaya nito. At mild lang siya kaya hindi siya masakit sa ilong, hindi mahapdi sa balat. Kayo mga kamima, kung gusto niyo rin ng ganitong produkto, hindi mahapdi sa kamay at hindi matatapang ang amoy, hindi masakit sa ulo, hindi ka nababahing at napaka-effective maglinis, nandyan lang siya sa aking yellow basket. Bye!